Mas ginagamit ang e-wallet talaga sa mga bills payment. So, tubig, telepono, yung mobile telephones natin ngayon. Yung iba pang madalas na transaksyon na ginagamit din natin siya, yung merchant, sinasabi natin merchant payments. Pag merchant payments, ito yung pag bumibili tayo ng pagkain sa restaurant, coffee shop, grocery, drugstore, o kaya sa hardware. Yung isa pang mataas din na paggamit ng digital payment services or mga e-wallet accounts, yung tinatawag nating remittances o yung pagpapadala ng pera. Halimbawa, magpapadala tayo siguro ng pera sa probinsya, pambayad ng tuition fee, or biglang may emergency na kailangan magbayad sa ospital, di ba? Or sila rin mismo, kailangan nila magbayad ng bills doon. So, kasama rin yun sa paggamit ng digital payments.